May kilala ba kayong taong laging humihingi ng sign? Lord, kung siya na talaga, patingin ng rainbow. Lord, kung gusto mong magsimba ako, paulanin mo muna. Pero ang tanong, talaga bang sign ang kulang o puso nating ayaw makinig? Monday of the sixteenth week in Ordinary Time, July twenty-one, twenty twenty-five. Sa Ebanghelyo ngayon, humihingi ng sign ang ilan sa mga eskriba at pariseyo kay Jesus. Pero bago pa man sila humiling, ang dami na niyang ginawa. Nagpagaling, nagturo, nagpakain, nagpalayas ng demonyo. At ngayon, humihingi pa rin sila ng ebidensya? Ang sagot ni Jesus ay malinaw. Walang palatandaang ibibigay sa inyo, kundi ang palatandaan ni Jonas. Anong ibig sabihin nito? Si Jonas ay nasa tiyan ng balyena ng tatlong araw at tatlong gabi bago siya iniluwal muli, isang larawan ng kamatayan at muling pagkabuhay. At ito rin ang magiging tanda ni Jesus, ang kanyang pagkamatay, paglilibing at muling pagkabuhay. Sa madaling salita, ang pinakamalaking sign ay ang krus at pangakong buhay. Let's ask ourselves, ilang beses na rin ba tayong humiling ng sign kay Lord? Pero ayaw nating pansinin ang mga senyales na nandyan na. Ang sakripisyo ni Jesus, ang Ebanghelyo, ang Eukaristiya, sapat na ba yun para maniwala tayo? Ang problema minsan ay hindi ang kakulangan ng signs, kundi ang tigas ng puso. Tayo ang hindi marunong makakita dahil ayaw nating makita. Mga kapatid, huwag na tayong laging humiling ng sign. Maging tayo na mismo ang sign sa iba ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Hindi natin kailangan ng mirakulo para maniwala. Ang krus at muling pagkabuhay ni Kristo ay sapat na. Ang tanong, handa ka na bang maniwala ng buo? If you believe Jesus is the sign you've been waiting for, comment, "I trust you, Lord," and share this with someone who needs that reminder today. Ako si Brother Rai. Be a digital diciple. Share Christ with every click. God bless.